Kuha si tatay ng ano, kamote. May bunga kaya?
Hindi yata wala eh.
Ang kamote? Mag-aadobo kasi ko ng ano.
Ay, laman na rin oh.
Eh, nasa labas na. Malalaki nga laman yan. Hindi mo na alisin yon.
Hindi na.
<laughs>
Ano lang?
Nandiyan na pala sa labas. <laughs> Ay, namumutok na yung lupa.
Mamaya ka na bubunutin yun.
Malaki nga palang bunga niyan, ano?
Hmm.
Eh, okay na ang isa.
Okay na rin.
Sobra pa. Nasa labas na. Ay, ang laki nga. Ba't malaki bunga ng isang yan, ano?
Hmm. Malaki. Hmm.
<laughs> Nasa labas lang yung ano, yung bunga. <laughs> Hindi na niya nakuha yung iba doon. Mamaya na doon. Eh, naputol pa. Meron pang kasunod.
Putol pa.
Ang laki ng bunga, oh. Meron pa dyan. Yun. Laki ng bunga, oh. Pero meron pa doon sa ilalim. Mamaya na ulit. Kukuhanin yung iba.
Hmm. Hawakan mo, puputulin ko na yung kwan. Ayos na ito na.
Yan. Ay, ay, ay. Tama na yun.
Hal halabo.
Ang dami yata. Kore.
Oo.
Yan, oh, nakuha ni tatay. Isang piraso lang, pero mamaya kukuhanin yung iba.
Mamaya ko na kuhanin mo kain.
<laughs>
Kami lakad.